Laka. Sumama talaga yung aso. Naamoy niya ako. Sumama talaga siya. Oh my goodness, andito guys, oh. Ayan oh, sumama siya oh. Napagod na siya, yun oh. Hindi na siya nag-ano, hanggang doon na lang siya. Grabe yung takbo niya. Maamoy talaga ng aso yung ano no. Yung habol niya. Maamo pala yung aso na yun. Asa na yun? Saan na siya? Saan na yun? Ayun na siya oh. Uy, uy, nakita na naman ako. Patay na. Okay, nakita na naman ako. Bakit ka sumama? Sakay ka na, sakay. Sakay na, sakay na, sakay na. Bakit ka sumama dito? Ha? Ang layo-layo na, ang layo-layo ko na, sumama ka pa. Wala kasi yung anak mo dito. Ha? Hala guys, hinahanap yung anak niya. Ako man ang, ano. Grabe, layo na yung ano niya, sinundan niya ako. Masagasaan ka, dali na, sakay ka na. Dali na dito. Ibalik kita dito, sakay ka na. Dali na, sakay na, sakay na. Sakay ka na dito. Dali, dito, sakay na. Dali, uwi kita, uwi. Iuwi na kita, masagasaan ka. Psst! Dito. Dito, sakay na, sakay. Sakay, sakay na. Sakay, sakay na. Dali na, o, iuwi kita. Naghanap ka sa anak, sa nanay anak mo? Nawa naman ito, oh. Oh, sige na, sige na. Dali na. Ang dali na. Gusto mo, ampunin na lang kita? Ha? Ampunin na lang kita. Kawawa man, oh. Ito guys, oh. Tara guys, oh. Ngayon pa lang niya ako nakita, pero naamo na siya guys. Sige na, sige na, sige na. Uwi tayo, uwi. Uwi kami guys. O sige, sama, asa dito, dito ka na, dali na. Sakay na. Uwi kita, dali, sakay. Sakay na. Gusto mo ampunin kita? Ang dami na natin. Tama ikaw? Balik ka doon sa case 28. Ano ba naman yan? Magbibiyahe pa ako.